Hello guys. Yan ang ulam namin. Yan. Uh, munggo. Munggo ang ulam namin guys. Mmm. Masarap guys. Yan ang ulam namin. si, Nag-ano ako nagluto ako na ano tagda to mmm bongo yan ayan da Tapos ito, nahinog na yung aking, ano, pupunla ko na yan. Tapos ito yung punla ko. Oh. For next year. Ayan yung ang palaya na punla. Uy, nakatulog na yung aming baby. Oh, na naman. Nakatulog na. Natulog na yung baby namin. Nakatulog na siya. Ayan, guys. Ang dami kong gagawin pa. Ayan. Thank you for watching, guys. Tapos ito Pasito yung kanin. Tapos ito yung ano ko pa. Nakuha kanina. Daming kamatis pa. Ayan guys. Mm. Say hi. Hi. Hi guys. Come. Hi guys. Thank you for watching guys. Thank you for watching. Okay, you on. Kanin. Okay bye. Thank you for watching guys. Bye bye. Bye bye guys. Thanks for watching.